Capricorn, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. And also, this is timeless reading po, so kung kailan nyo po ito mapanood ay pwede pa rin po kayong makaresonate. At kung hindi naman kayo makaresonate, try nyo pong panoorin yung inyong other signs. Sun, Moon, Rising, and up to <laughs> your Venus sign. Pwede nyo pong panoorin. Kasi iba sa inyo pwedeng mas dun kayo makaka-resonate. At sa mga interested po sa ating private readings, Evil Eye Amulet Necklace at ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, tignan na natin, Capricorn. Ano ba yung energy mo ngayon? We have Ace of Wands. Hindi ko alam yung iba sa inyo, galing ba kayo sa travel? Ayan, parang busy na naman ulit yung iba sa inyo. So, parang after travel, ganyan, or some of you after your vacation, ayan, balik trabaho na naman. Busy, busy na naman kayo. We have Ace of Coins. Ayan. Or meron dito naghahanap kayo ng ano, ng mga discount, mga ganyan. Four of Coins. O, yung iba nga sa inyo. Pwede ngayon pa lang kayo magta-travel at naghahanap kayo dito ng mas mababang presyo. For some of you naman po, ayan, talagang nagtitipid talaga yung iba sa inyo. So yes, pwede po na nakakapag-travel kayo, yet hindi po kayo na-out of budget. Magaling mag-ano sa inyo, mag-budget yung karamihan sa inyo, Capricorn. Check po natin. And also, you're very hardworking. Ano kaya, parang hindi mo basta-basta iniiwan talaga yung trabaho mo. Pero ngayon kasi meron kang ipupursue dito na gustong-gusto mo talaga at medyo matagal mo na rin namang pinagplanuhan. Tignan po natin, pagdating naman sa energy ng paligid mo, we have Six of Coins. Ayan, maraming galante. Maraming galante sa paligid mo. Or halos nakikita mo yung mga tao kung gumasto sila is sobra-sobra. I mean, siguro para sa'yo sobra-sobra yon kasi pwedeng kino-compare mo dun sa budget mo. No, na yung budget mo is okay na okay talaga siya. Hindi siya tipid, pero hindi ka na nga naman gumagastos ng sobra-sobra. While ayan, basta parang nakikita mo parang ang daming aksayadong tao sa paligid mo, ganyan. Pero meron din naman ano, mga nakikita ka dito na mga mababait, mga handang tumulong, ganyan. Or siguro mga naririnig mo, mga lumalabas sa newsfeed mo ngayon is about utang, yan, or about sa mga nalulung sa bisyo, yung mga ganun. Tignan natin. Or more on mga, some of you mga charity vloggers naman, yung mga nakikita po ninyo.
Tapos parang ano ba, na-inspire ba yung iba sa inyo na, oh, pag yumaman ako, tutulong din ako, ganyan. So, tignan po natin pagdating naman sa trabaho. The Moon. Parang may tinatapos nga talaga kayo. So, yung iba sa inyo, ayan, after, bago kayo mag-vacation, bago kayo mag-leave, tatapusin nyo muna talaga yung mga trabaho ninyo dito. Pa kasi ayaw nyo may napepending eh. Ayaw nyo may natetenga na trabaho. Ayan, Queen of Coins. The Devil. Medyo mag-ingat lang kayo dito. Pagdating sa ano, sa kaperahan, pagdating dyan sa trabaho. Meron dito kasi parang magkakaroon kayo ng problem. Yun yung nakikita ko, Capricorn. Pagdating dito sa work. I don't know kung ano ba. Basta parang may pera kayo na hawak. Pwedeng mawawala yan. At ang kukuha niyan is isa sa family members mo. May magkaka-interest dyan. Oh, lalo na sabi ko nga, 'di ba, parang meron dito may bisyo. 'Di ba, sabi ko kanina, mayroon kayo dito mga nasa paligid nyo. Ito energy kasi ito ng paligid nyo eh. Pero sa newsfeed yung sinabi ko, 'di ba, yung about sa mga nalulung sa bisyo. Ayan, baka meron ka ditong ano ha, family members or may kakilala ka, kahit friend, ganyan, relatives, baka nakakapasok yan sa bahay po ninyo. So ingat-ingat kayo ha, kasi baka mamaya may funds yung inyong, may funds kayo o kayo na lang mismo, or may funds yung inyong trabaho na ikaw yung naghahawak, baka mawala siya. So mag-ingat po kayo dito ha. Yan. Paalala lang to sa inyo ni Universe. Kasi kayo yung mapapahamak dito eh. 'Di ba? Pangalan nyo kasi yung nakasaalang-alang dito. Tama ba? Oo. We have the Empress. Okay, ayan pa pagdating sa work. So, focus on your job. Yun din naman yung sinasabi. At yun din naman talaga yung gusto ninyong mangyari. Actually, iba nga sa inyo, very focused kayo talaga pagdating sa trabaho. And sometimes, nawawala na po kayo ng panahon para sa inyong family. So, balance your work and your life. Or balance your work life and your family life. Pagdating naman po sa mga naghahanap ng work, King of Wands. So, for interview na yung iba sa inyo, you will receive a message, email, or call. So, expect nyo na po yan, Capricorn. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po sa negosyo. Sa negosyo, we have Six of Cups. Meron ba dito dati kayong nagnenegosyo or dati na kayong may negosyo? Pwede nyo pong balikan yung dati nyong negosyo. We have Queen of Swords. Ayan. So, parang yun nga yung pinag-iisipan ng iba sa inyo. Paano nyo kaya ibabalik yung dati ninyong negosyo? So, ayan po. Pag-isipan nyo po ito kasi, tingnan natin.
You know, pwedeng dito kayo makabawi sa dati nyong negosyo. Alam mo yun, parang ito na yung time. Ito na yung successful time para sa dati nyong negosyo. Or sa passion po ninyo. Kaya i-pursue nyo na po yan. Tignan naman natin yung mga may current business. Seven of Coins. Siyempre, kung meron din naman kayong current business dito, is wag nyo naman din i-give up kasi pa-grow pa yung inyong negosyo. Palago pa po siya. Oo. Kailangan lang dito tiyaga talaga. Sipag, tiyaga, diskarte. We have Knight of Wands. At saka be very passionate pagdating sa inyong negosyo. The Sun. Very positive naman po talaga yung pinapakita dito pagdating sa inyong business. Growing talaga siya. And pwede ngayon, kung meron kayong ka-deal dito, ayan, meron kayong pinupursue, makukuha nyo po yan. Or kung ano man tong transaction na to pagdating sa inyong negosyo. Magiging maganda po yung impact niyan. Check natin pagdating naman sa mga may loans. Okay, or siguro maglo-loan. Kung sino man yung maglo-loan dito, tignan natin ma-approve ba siya. King of Coins, ma-approve po siya. Ma-approve po yung loan ninyo. At kung meron namang may utang dito, makakabayad pa. Ten of Cups, yes po, makakabayad po kayo. And some of you, parang sa tulong to ng family ninyo eh. Hindi naman lahat ng family members mo, pero pwedeng merong isa dyan, makatulong talaga sa'yo. Or willing ka talaga na tulungan ng tao na yon para makawala ka sa kalugmukan. So, wag mo na lang sayangin kung ano man, kung meron man ngang tutulong sa'yo, wag mong sasayangin yung tulong na binigay sa'yo ng tao na yon. Wag ka nang babalik. Diba? Dun sa pangungutang, ganyan. Tignan natin, pagdating naman po sa may inaayos na papers dito. King of Swords. On progress naman po yung inyong mga papers. Hindi naman siya pinababayaan, hinahayaan. Hindi naman po, ayan. We have the Magician. I-claim nyo na to kasi malapit na tong dumating. Malapit nyo nang ma-receive yung good news. Could be some of you 1 week to 1 month after nyo mapanood yung video na to. Tignan natin pagdating naman. Basta sa loob ng ano na yun ha. Sa loob ng 1 week na yun or sa loob ng 1 month na yun. Check natin sa ano naman. Sa love life mo naman. Okay? Sa mga single. Oh, may mga single tayo dito na heartbroken pa rin hanggang ngayon. So, hindi pa rin po kayo naka-move forward. Okay, sige. Tignan natin kung magkakabalikan pa ba kayo ng ex mo. The Star. Kuha pa tayo ng isa pa. The Lovers. Meron pa dito. May comeback pa na mangyayari. May reconciliation pa.
Hindi ko alam kung minamanifest nyo pa rin to eh. Pero yung iba sa inyo, yan, magkakabalikan pa kayo ng tao na to. So, hindi pa po tapos. Meron pa kayong unfinished business in short. Sa mga magkarelasyon naman po, boyfriend, girlfriend, we have Page of Wands. We have Ace of Cups. And we have Nine of Cups. So, nakikita ko dito, you're just enjoying your relationship. Pero wala pa ako nakikita dito na ano ha. Though, mahal nyo po yung isa't isa, pure naman yung love na nararamdaman ninyo. Pero wala pa kasi ako nakikita dito na magle-level up pa yung inyong relationship sa ngayon. Parang ganito lang, you're both enjoying kung ano yung mayroon kayo. No pressure. Yun yung nakikita ko dito. Sige, tignan natin kung aabot ba yan sa ano. Sa, kunwari, magle-level up pa yung relationship ninyo. Makakasal ba kayo? Queen of Cups, Nine of Swords. Mas more on babae yung pinapakita dito na nag-iisip. Kung ikaw yung babae na nanonood, ikaw yung mas nag-iisip dito na gusto mong i-level up talaga yung relationship ninyo. Parang iba nga sa inyo, medyo matagal na kayo naghihintay. So, siguro ito energy ng person mo, hindi pa niya naiisip yon. Wala pa po. Tingnan natin. So, wala pa ako nakikitang wedding dyan. Sa mga magka-live-in, mag-asawa, Five of Wands. Ingat kayo kasi, ayan, pwede may pagtatalo, may misunderstanding. We have the Tower. Meron kayong pag-aawayan dito. Seven of Cups. May mahuhuli din dito na may third party. Two of Cups. Ayan, may mahuhuli pero magkakaayos pa rin kayo eh. Yun yung energy dito. May magbubulag-bulagan kasi. Ayan. May mahuhuli pero may magbubulag-bulagan. So, tignan natin ano naman po yung mensahe sa'yo ng sarili mo, Capricorn. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo? Capricorn, ano yung gusto mong sabihin sa sarili mo? Everyone you meet is another part of you that wants to be loved. Pero syempre, hindi naman lahat ng nami-meet mo ay mafo-fall ka, diba? Iba't iba naman kasi yung form of love. Pero ayan nga. No, yung mga makakasalamuha mo, yung madadaanan mo along the way, hindi lahat yan makakasama mo sa dulo, pero lahat yan pwede mong maparamdam, 'di ba, kung paano ba magmahal si Capricorn. Not just romantic way lamang, ano po. Pwedeng, 'di ba, may motherly love, fatherly love, yung mga ganon. Okay, kung sino man tong tao na to, baka meron siyang gustong sabihin sa'yo. Ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo?
I'm afraid that your feelings for me are not mutual. So, merong nagkakagusto sa'yo dito. Ah, could be your ex. Could be your ex. Natatakot siya na baka pag, di ba, kunwari, nag-message ulit siya sa'yo, ganun, baka daw hindi na parehas yung nararamdaman niyo. So, may naduduwag nga po talaga dito. And, ano naman siya? Ano yun? Aminado naman siya sa kanyang sarili na naduduwag talaga siya. Kaya hindi po yan lumalapit sa'yo. Hindi yan nag-i-initiate ng conversation. So, ayan lang po, Capricorn. Maraming maraming salamat. More blessings to come. And enjoy the rest of your day.